Yo, what's up? Ha ha ha. Andito ako ngayon guys. Nag-harvest ako ng ano, ng sitaw. Kasi wala na kaming ulam. Lagi na lang bulkas. Lagi na lang bulkas ang ulam namin. Nakakasawa na. <laughs> Kayo guys, dapat magtanim kayo ng gulay ah. Magtanim kayo ng gulay. Huwag puro huwag puro galit at ano, at inggit itanim nyo para kayong mga tangay. Diba? Gaya ko, tatanim ako ng gulay. Makulay pa ang buhay. <laughs> Tapos kayo tinatanim nyo inggit at galit. Panis. <laughs> Ah, you know, marami pa yan dun. Mamaya, ipapakita ko sa yung final result. <laughs> Sitaw to idol, pang sitaw. Meron dun ano, sigidelyas. Tapos yung gitna niyan, kamuti. Alaka. Yun guys, dito naman tayo sa mga sigidelyas. Tapos na tayo sitaw. Sigidelyas at mani. Sitaw. Pero medyo unti lang ngayon dito sa sigidelyas eh. Medyo unti lang. Ayan yung gitna niyan. Kamuti ang kamuti. Talbos, pag gusto mo maggulay ng talbos, dito, sigidillas, napapaligiran siya sigidillas. Dapat napapaligiran din tayo ng pagmamahal, di ba? Ayan guys, oh. Mm, di ba? Pangulam na, pwede na rin. Tapos hahatukan ng kunti. Okay na yun. Sapat na yun. Mm, di ba? Di ba? Panis. Puro kasi galit at inggit tinatanim nyo. Ayun guys, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? You know? Di ba? Puro kasi galit at inggit itanim nyo. Para kayong mga tanga. Pinahirapan nyo sarili nyo eh. Huwag nga kayong mag-away-away. Bisita lang kayo sa mundo eh. Bisita lang tayo sa mundo. Huwag nang mainggit. Huwag nang magalit. Kasi ang ano niyan, ang bunga niyan, away. Huwag kayo mag-away-away. Bisita lang tayo sa mundo. Di ba? Hindi natin pag-aari ito. <laughs> Ayan o. Oo, pwede ka mag-ano. Pwede ka magtampo. Pero saglit lang. <laughs> Huwag lang magtiwala, di ba? Yan. Yan, yan. Good morning guys. Yan o.
Ito mga talbos yan, kamote. Ayun. Sigidillas, sitaw. Ayun, sigidillas na tumbaw. Ito, nagtumbahan. Sitaw, doon ako nanguha. Yun, sigidillas pa yan. Di pa namumunga yung sigidillas. Yan, kamote yan. Ano na lang, isang buwan na yan. Pwede na kuha, kuhaan yan.